Hello everyone! Our vlog for today is <laughs>
Bunot kilikili.
binubunutan niya pa ako ng buhok sa kilikili. Ayan. Maghanap po kayo ng mga asawang bubunutan kayo ng buhok sa, sa kilikili. Ayan, daming buhok. Kaya pa?
Basic.
<laughs> Kaya pa? Aw. Aw. Nakita niyo po yung buhok ko. Para hindi masyado makita. Lagot ka!
Lagot, sinira.
Yan, malapit na po maubos. Basic.
Lagot ka. Lagot ka, bibi. Lagot ka, nasira.
I am but a traveler.
Ano
What? What? Sino nagsira nun?
Ay, sinararaot niya, Papa.
Lagot ka kay Papa.
Ano gagawin?
Nuhan kaya pare ko.
Ba't ako tinatanong mo, ikaw ang kaya mo pa ba?
Mahapdi!
Kaya mo pa ba?
Yan, maghanap po kayo ng ganyang asawa. Ba't di ka makita masyado ano? Hmm. Tagabunot ng buhok sakit. Ah! Ah! Aw!
Huwag kang malikot. Kasi yung mata ko nagiging apat pag malikot ka.
Mahapdi! Lagyan mo kayo ng pulbo.
Hindi na, kaya mo yan.
<laughs>
Basic lang yan.
Basic, lagi na lang akong nasasaktan.
Hugot yun.
<laughs> Dali na. Aray. Aray ko.
Hmm.
Purtol.
Aray ko, aray ko, aray ko.
Kaya nga malikot.
Ito naman sa nangani.
Masakit.
Masakit sa una lang talaga yun. Kapag araw-arawin mo, hindi na yun.
<laughs> Di ba?
Kitin mo baga ka ba?
May damit ako. Ay! <laughs> Ano gagawin?
Oo, oo.
Muntik na? Opo.
Mimi.
Bakit ka nandyan?
Ito na lang, Steady.
Ow!
Ah, mohongs.
Sakan puro tuloy.
I-mohongs natin, dito lang. Oh.
<laughs> Wag!
Mohongs.
<laughs> Wag may la. Maghingi ka ng doon kay tita. Dali.